Ayan, magandang umaga po, magandang araw, good evening po sa lahat. Ako po ay narito sa kwarto po ng Tres Marias at ngayon po ay maaga pa, 4:30, dapat kami ay papasok na. Ayan, nagbalikan po ulit sila sa higaan nila, nagbihis na ulit. Ako kasi hindi pa nakaligo, maliligo na sana ako. Itong tatlo nakabihis na, ako kasi yung huling naliligo eh. Dahil nagluluto pa ng breakfast, ng ganyan. Ayan. Ayan po yung Tres Marias, oh.
Hello.
Oh. Net, kamusta? Bumalik ka ulit pagtulog.
Okay lang.
Tuwang-tuwa ka, walang pasok.
<laughs> Tulog lang daw.
<laughs> Ano, wala tayong pasok dahil nga nagkakaroon ng pag-usok yung bulkan, no? Parang nag-active siya ngayon. So, kaya pinag-iingat yung mga kababayan natin. Lahat malapit dyan po sa Batangas, mga malalapit po doon sa area, lalong-lalo na sa dyan sa may Tagaytay, no? Sa Batangas, sa Taal, yan. Sa mga kababayan nating mga taga Batangas, Cavite, yan, mas malapit po sila dyan kasi sabi nga nila, yung usok daw po ay kumakalat na talaga. Hanggang sa amin nga sa Lubang Island, abot po yung usok, no? Kaya posible pong umabot din yan dito sa atin sa Manila. Kaya mag-ingat po at <clears throat> mag-face mask pa din po tayo, no? Lalo ngayon, ayan, ano na naman po. Nagbubuga na naman po ng usok yung Taal. Taal Volcano. O yan, mga guys. At
Hi mga guys, ingat po kayo lahat.
ayan, magsuot po tayo ng, ayan, magsuot daw po tayong lahat ng face mask.
Wag po kayo face mask.
Ayan, oh, si Ninita. Nasa kanyang, ano, trono. Ayan. Bye-bye.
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 Bye.
Oh, tulog na ulit kayo.
Tulog na kami.
Tulog ulit.
Tulog ulit at mamaya mag-aaral pa rin ha, kahit walang pasok. At abangan nyo yung may mga gagawin.
May mga gagawin na naman.
So, ituloy nyo muna yung pagtulog para fresh kayo mamaya pag-aaral ha. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Kakain.
<laughs> Pwede nang kumain kasi nakaluto na ako ng breakfast. Kain na kaya?
Sige.
Tara.
Oo, oh, na kain na tayo. Pakain daw sila. <laughs>
Hello.
Oh.
Hello. Hello mga guys. <laughs> Kasi nasabog na volcano na pasok.
Ayan, nagtawanan ulit yung dalawa.
Tawag na bulkan.
<laughs> Joker ka talaga, Nini. <laughs>
Patay na ako.
Kanina nakabihis na kayo ah. Ano, bakit nagbalikan dyan?
Wala daw pasok.
Balik na kami. Walang pasok.
Ayan.
Nakabis na kami, ano, sa GC.
Suspended. Kaligo pa kami.
Oh, mga basa pa ata buhok nyo.
Nabasa pa nga eh.
Tapos, bumalik ulit sila sa higaan kasi po ngayon ay 4:30 pa lang. Dapat paalis na kami. Ayan.
Dito sana ulit tayo.
Biglang may nakita sila sa GC. Wala daw.
Ba?
Pasok. Ano, sasabog daw ang bulkan, Ninita?
Ah, ngayon po.
Huwag nasabugan ka. <laughs> Ikaw talaga, Ninita. <clears throat>
Nasabugin po.
Sasabog daw ang bulkan. Grabe kayo. Ayan.
Hindi pa nga.
<laughs>
Kapag natin.
Nagbubuga ng usok. Ayan.
Ah.
Kaya walang pasok. Yung bulkan, nagbubuga ng usok. Delikado yun kasi may mga sulfur na nalabas doon. <clears throat> Nagbalikan doon yung tatlo sa ano. <laughs>
Tulog. Balik tulog.
Ano, tulog. Tulog ulit kayo. Bumaba si Ninita na doon sa deck eh. Bumaba. Ayan, walang pasok. Ano gagawin nyo ngayon? Walang pasok.
Tutulog.
Daw? Tutulog?
<laughs> Magtutulog ka lang.
Oo.
Hindi, may papagawa ang teacher.
May papagawa eh.
Mag-abang ka sa GC.
Papagawa dyan.
Oo, may papagawa sa inyo.
Miss, buti wala kami ano. Miss pa namin sa ano ngayon, science.
Ah.
Suspended.
May quiz, may papagawa.
Kami din science.
Tapos ikaw, Ninita, magbabasa tayo, ha?
Ayan po at sobrang kapal po ng smog dito po sa may Tagaytay at dito po rin sa parting Cavite. Kaya po naman nagkansila ng klase itong malalapit po sa kung saan lugar malapit dito po sa Tagaytay. At kasama na nga po dito ang San Pedro at Muntinlupa.
Good morning!
Oh, morning. Bakit nandito pa kayo?
<laughs>
Ha?
Nahuli sa biyahe. Nahuli sa biyahe si Ninita.
Anet?
Itago mo yun.
Si Nita. Papasok ko sana sila. Bakit ano ba? Bakit wala kayong pasok?
Wala ka. Ayan. Eto ano, wala kaming pasok. Dito na. Ayan, di ba?
Konti.
<laughs> Ito yung aming baon, oh. Teka, akin yan, fish. Eto naman. Ayan, may baon sila.
May baon silang breakfast nila. Hindi pa ako nakaprito ng itlog. Gawin na lang. Kasi lalamig. Sanay kasi silang, kumain kapag umaga. Maaga pa kasi, ngayon 5 o'clock na. 4:30 dapat umalis na kami. Eh, nakita ni Mia sa GC na nawala daw pasok. O, yan.
Kaya pala maaga kayong kakain.
Ito pa naman ako. Oo, nagmamadali pa naman ako kasi nga, sabi ko, ako hindi pa ako nakaligo. Sila, nakabihis na. Eh, dali-dali kong niluto itong almusal nila. Ito isda ko. Sabi. Ano na yan? O, yan. Ngayon, kakain na daw muna sila. Bago sila uli, kanina bumalik sa higaan. Tapos naisip nila kakain daw muna <laughs> sila. Kasi nga sanay sila sa umagang kumain ng maaga. Ayan. Magandang umaga po sa lahat. Kain po tayo. Oh, kain po.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ayan. Bakit Ninita walang pasok? Bakit daw walang pasok? Ano?
Sabo bulkan.
<laughs> Sasabog daw ang bulkan.
Sabog ba ang bulkan? Bakit wala naman ako nababalita para? Baka naman ayaw lang niyo pumasok.
Yeah.
Yeah.
Sasabog ang bulkan.
Ano, usok?
Ha?
O, ayan.
Usok.
Ayan yung baon nila. Yung madali ang, ano yan?
Oo, yan ang ulam nila na baon nila, yan. Maaga silang maaga talaga kami kumakain yan.
Luncheon ng ano.
Anong oras ba sila kumakain? Di ba sa school sila nakain?
Oo.
5.
5:30, nakain na. Pagdating namin dun. Kasi nga, pagka ano, yung sabi niya,
Mm.
wala.
Anong gagawin nila pag ganitong walang pasok?
Ay, oo, may mga, wala, may papagawa ang mga teacher.
Assignment. May mga papagawa nam?
Continue pa rin para may pasok pa rin sila.
Oo. Oo. Hindi lang face-to-face.
Mm.
Wala lang face-to-face, kinansela lang ng City Hall at ng City. Hindi ko nga. Kinansela lang ng City kasi nga, delikado yung usok na lumalabas sa bulkan. Ayan, thank you po, Mayor, sa maaga niyo pong pag-announce. <laughs> Muntik na.
Buti dito pa tayo sa bahay.
Oo, buti nakita agad ni Sinia yung announcement.
Mm.
Kasi pag ganun, tulog 5 hours, mga gabi, nag-announce na pala. Kaya lang, nakita lang itong ano na umaga.
Wow.
Mga tulog na rin kasi. Hindi rin kasi niya masabi nga yung pagbuga. Kasi sa Batangas daw kahapon, ano na,
Okay.
Mm.
mausok na mausok hanggang sa Mindoro, umabot na yung usok.
Ayan, so,
Mindoro.
Kala
nasa luba.
Ayun.
ko naman yung ano na yan, pag lang yan.
Kala nila, ano lang, pag lang na nagmo-moisture yung bundok.
Kaya pala na parang napansin ko kahapon.
Sobrang init.
Hindi, yung papunta, susunduin ko si Ninita ay maano yung ano ng ilaw, yung tama ng ilaw, parang may usok siya.
Delikado yan. Magmamask na talaga paglabas.
Ayan, at least maaga silang kumain ngayon.
Kaya pala nakakasipon.
<laughs> Late na kami.
Eh kasi lalamig na din yan eh.
Ayos na, oo.
Almusal, sanay sila sa ganitong kaagang kumain. Yan yung mga niluluto ko, yung mabilis ang pag-umaga kasi takbuhan na.
Parang sanay na sanay silang kumain ng ganyan ngayon, ha.
May maaga kasi, kaya ayan.
Oh, napansin ko si Nita, presko ang mukha talaga na bagong paligo, si Mylene, si Nea, no?
Ayan.
Dapat ganyan lagi.
Maulan? Maulan kasi.
Maulan.
Ano para lang para.
Ano gagawin ninyo ngayon?
Gawa pa rin.
Marami.
Marami? Yan, umulan pa. Swerte talaga ninyo kasi umulan. Oh. Madilim pa sa labas. Yan, umulan pa. Yung bagong gising lang ako, hindi man ako nasama sa inyo pagpasok eh. Oh, paghapon lang ako eh. Si Nia nga, hindi pa rin naliligo.
Ito na ako.
Oo nga, si Miley, ganun din. Nita, oo.
Parang gusto ko pa akong ano, matulog. Sana kahapon lang natin nakita kagabi.
Oo nga.
Para sarap ang tulog natin ngayon.
Puro tulog. Minsan lang yun. Bukas may pasok kayo, babawiin yan bukas. Pag Sabado.
Yeah. Aba na bukas.
Oo nga, babawiin yun. May pasok kayo bukas. Ayan.
Hindi. College. Malay.
Kaya may pasok si Nita bukas.
Na-cancel yung ano namin. Sayaw na ano, nakanta namin.
Alin?
Groupings.
Ay, okay lang yun. Ano ulit yun sa Monday.
Tama yung exam. Ay, quiz pala sa science. Pero lang ako tapos na ma'am.
Kami din, science, meron. Science math.
Tutuloy lang yun sa Monday. At least, buti, ang maganda niyan ngayon, maagang nag-announce sa inyo kaysa sa maaga ninyong nalaman.
Kahapon lang daw, sabi na kagabi.
Kaysa nandun na kayo,
Oo, gabi yun. Hindi Hindi ko lang nakita.
Na doon na kayo, saka pa lang ninyo malalaman na ay walang pasok. O, di, o ngayon, swerte, nasa bahay pa kayo.
Kaya nga ang nakakapagod.
Maraming salamat, Mayor, sa maaga ninyong pag-announce na walang pasok. Ito yung Tres Marias. At hindi na, tama-tama, hindi na sila nakalis ng bahay. Pero kanina, naka-uniform na kayo?
Ah. Hindi ko yan.
Babe.
Hindi.
Wala tubig ko.
Ayan, at maaga nga silang kumain.
Wala tubig ko.
Dahil sanay silang kumakain pagka sa school, kailangan maaga silang nakain.
Ano nalagay dito, Bing?
Labas ko na to.
Di ba doon kayo sa school nakain?
Ah.
Anong oras kayo nakain doon? Pagdating, nakain na kayo.
Dati, nakain na kami. Nakarating pa lang. Plato yan.
Prepare agad. O kaya mabibilis tong ano ito. Si Ninita, nakain din.
Nakain din, sabay sa amin. Kasi wala naman siyang kasabay pag alis na kami.
O kasi sa ibang school. Ibang school kayo, ibang school kayong dalawa. Si Ninita, doon sa kabila.
Maulan. Ayan, kumuha ako ng kape. Maulan. Mag-abang kayo sa GC ha. Ako mag-sisending.
Nanay, kasali ka si Manta.
Hindi ko alam. Wala akong nakikita. Sige, sasabihan ko si Ma'am Paz.
Net, di ba marunong ka na magligpit ng mga pinggan? O, sasanay, yung pagka umuwi ka sa inyo, ganun din ang gagawin mo, ha?
Oo, sa school yung tagahugas.
Net!
Ako dati taga-hugas din.
Sa school, siya ba tagahugas? Oo.
Kamay ko.
Oo, galing na gano'n. Yung tinuturo namin dito, huwag niyong kalimutan.
<clears throat> Saging yan, green, binili namin kahapon.
Ayan.
Gusto mo, kuhain mo.
Maaga pa naman, gabi pa, oh. Bali, alas 5. Mga malapit na pala, alas 5:30 na. O yan, si Maylin.
Hindi ata alam ni Ray.
Maaga pa pero ano na sila?
Magso. Kanina punti.
Usakwan, ano, active na agad sila, no, Nita? O, active na agad sila, maaga pa dahil nga walang pasok, dapat papasok sila.
Pusa.
Ngayon naman,
Okay. Pusa.
siguro masaya sila pag walang pasok.
Medyo hindi.
Medyo hindi kasi maraming gagawin.
Hindi mo kita mga klase mo. Pag doon,
Wow.
Hindi mo sila makita, mga classmates mo.
maraming ano, hindi ka mag-resist.
Tapos di ka mag-resist.
Gusto mo may pasok kayo?
Opo.
Oh, gusto ni Nita may pasok. Bakit? Bakit gusto niyo may pasok?
Kasi masaya dun sa school.
Kami ang ginagawa sa'yo.
Kahit maraming ginagawa, kahit ano, kahit nagtitis pa noon, saya ka. Kasi marami kang mga kaibigan doon.
Ano ka pag-resist, nakita mo man natin mga klase.
Marami daw silang kaklase, kasabay.
Kasabay.
Oo.
Oh.
Ano tuloy si ano? Ang cute mo ba ang doon eh.
Sino?
Klasiko.
Crush mo?
Klasiko!
Oh, ikaw, ne.
Yes. Wala akong crush. Oh, meron pala.
Sa ano? Ano si dati ni nanay?
Si Janti ni Nanay si Ace.
Ace daw pangalan.
Ace pangalan.
Ace na naman?
Ace na naman.
Mahilig ka sa Ace? Ice cream?
Uwe. Uwe. Kasi
Hindi kami
Alam naman
nakakita ng
magkano ng ano, yung
ng mga teacher ninyo na ganyan dahil nga siyempre yung inano nila dahil may yung bulkan daw, ano ba yung bulkan nag-active.
active.
Oo, kaya wow!
Parang si Ninita na active. Yay!
Oh, active si Ninita ngayon ah. Oo.
Tawa kakain yun.
Ano, matapos kumain, yan, medyo relax-relax sila. Tutulog pa kayo?
Apa.
Oh, tutulog pa raw, hihirit pa daw sila ng tulog. Pero alas 6 na eh. Sanay na kayo ng maaga ng... Higa daw muna sila ulit. Babalik daw sa kanilang higaan. Sige. Muni-muni muna kayo. Maaga pa naman.
Bye-bye.
Okay. Ayan, at maaga po kami kumain.
Ayan, makikikain na rin ako. Pero ako ay maaga talaga yung 3:30 ako gumising kasi para nga mag-prepare ng almusal. Ayan, mabilis-bilis naman. Sabi ni, nagbukas lang ako ng dilata. Sabi ko, maaga kami aalis kasi nga Friday. Alam mo naman pag Friday. Pakita ito.
Traffic.
Traffic. Ayan, kakain ako. Inihaw. <laughs> Yung tira. Yung tirahing ulam. <laughs> Tira nila. Ayan, isda ang aking ulam. Ayan, matraffic kasi pag Friday. Kaya, maagang gumising.
Ayun yung tatlo.
Ayan, kain na po tayo. Sanay, nandito ako sa kina Mylene. Sanay po kasi akong kumain ng ano, maaga. Hindi pa naman ako nakaligo. <laughs> Kagabi naligo na ako.
Ayan, at yung pong tatlo ay pumasok na po muna sa loob.
Tulog na oh. Sara na kwarto.
Maaga pa naman, babawi raw muna sila.
Natawa. Natawa kay Ninita. Sabi ni Ninita, ano daw, bakit walang pasok Ninita? Sasabog na daw yung <laughs> bulkan.
Huwag na sumabog naman. Kasi mahirap pagka sumasabog.
Hindi, nagjo-joke lang naman si Ninita.
Ang sa akin naman, sana huwag naman sumabog kasi maraming naapektuhan.
Joke lang Ninita yun. Nagbubuga po ng ano ngayon, usok.
Naapektuhan ng ano, ganyan ka na lang sana.
Kaya pala sobrang init.
Kaya,
Alin bang bulkan ito sa ano? Sa Taal?
Taal, ano na yun eh, 1 week na yung nag-uusok. Kaya, kung mapapansin nyo doon sa ibang lugar, mausok. Kala nila ano lang, yung fog lang na ordinary. Diba sa Mindoro, sabi sa atin,
Hindi, normal naman talaga. Pagka kasi sobrang init, tapos uulan, ang nagpapag talaga yan, ganyan sa ibang bansa eh.
Ay, pero yung galing talaga yun sa bulkan.
Zero-zero talaga doon sa ibang bansa. Pagka ano, hindi mo makita talaga yung ano, almost sa 10 meters, eh, hindi mo makita yung katabi mo pagka nagpapag dyan sa ibang bansa.
May amoy na eh, sa Batangas. May amoy na. Amoy sulfur.
Hmm.
Ang dagat nga daw, ano na eh. Sabi ni Princess kahapon sa Calatagan.
Hmm.
Hindi na makita. Usok na usok na daw sa dagat.
Isa rin talaga yun na ano, posible kasi naulan paghapon, nadadagdagan pa yung init kasi pagka nainitan, ano yan, yun ang nag-focus ng pag yan. Lalamig tapos biglang iinit, yan.
Yung fog, hindi yun fog, smog na talaga from the volcan.
Ayun.
Kala nyo lang fog, yung pala usok na talaga.
Napansin ko kahapon, nung palabas ko dyan, susunduin ko si Ninita, parang ano siya, yung ano ng mga ilaw, yung tama ng ilaw, parang may usok.
Oo, pati sa sasakyan kahapon, yung sobrang init, sabi ko, kaya binuksan ko lahat ng sasakyan.
Oo.
Grabe, nag-uusok sa loob ng sasakyan. Yung init. Tapos sa labas, pag ano namin, sa may bilibid, sobrang usok. Nausok.
Siguro, hindi natin alam. Ganyan.
Cavite, nagkansela na din eh. Kahapon pa.
Oh, marami nagkansela na ng pasok.
Nagkansela.
Yung malapit sa bulkan.
Baka yan sila Madeline, wala rin pasok kasi sa Tagaytay siya napasok.
Oo, sino Madeline.
Nagkansela na doon kasi yung usok. Delikado kasi sa ano. Yan. Kaya magsuot pa rin po tayo ng face mask, no? May ano.
Eh, uso pa ngayon ng mga sipon. Ubo yan, hindi talaga nawawala pa yan. At saka ngayon, parang basta ako lumalabas.
Nadadala. Eh ako, hindi ako nalabas.
Nasakay ako sa mga jeep.
Sa public talaga naka-face mask.
Mas gusto ko
Na naka-face mask pa din.
mas gusto ko na nakamask kasi yung alikabok.
Ang usok. Hindi.
Kabok, isa.
Hindi na safe yung ating lugar kasi yung pollution.
Hmm.
Air pollution yan.
Tapos sobrang init yun.
Kaya pag ano, nagmamas na lang ako pag ano, yung iba karamihan kasi ngayon, hindi na rin na nagmamas dahil alam naman, okay na.
Maabot. Maabot ng
Medyo, pero sa atin na lang, yung pasarili na lang natin na ugali, hindi natin na nakamas pa tayo. Mas maganda. Ayan po at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking YouTube channel.
Ayan.
At ganoon po sa Tres Marias at sa buong PB Team. Maraming maraming salamat po.
Ayan po, ingat po lahat. Na, magsuot po ng face mask. Lalong-lalo na po yung malapit sa area po, ano, dyan sa Batangas, sa Cavite. Ayan. Lalo yung Tagaytay, no, nakaharap sila doon, yung usok talaga. Tsaka umabot na daw eh, sa may Calatagan yung usok. Dati wala eh, siguro gawa ng hangin. Yan. Posibleng umabot pa rin yan sa Manila, gawa ng hangin. Kaya magsuot pa rin po ng face mask para po yung sa kalusugan natin, no? Yung sipon, ubo. Yan, dyan po kasi nag-uumpisa yun. Bye-bye po. Magandang umaga po sa ating lahat.
Okay.
Ayan, magandang araw po. Bye.
Bye-bye.